Wala nga tayong pasok kaya tamang bantay tayo ng tindahan. Kaso, maulan. Ano bang magandang gawin kapag umuulan? Yung sa gabi lang kasi yung alam kong gawin eh. Tamang isip muna tayo dito ng gagawin habang wala pang bumibili. Alam ko na. Magluto tayo ng sopas, tara. Ito ang mga simpleng recipe na kailangan natin gamitin. Elbow macaroni, evap, corned beef, sibuyas bawang, star margarine, hot dogs. Maglagay ng margarine sa mainit na kawali. Maglagay ng konting oil. Maglagay ng bawang, sibuyas, gisahin lang ng bahagya. Maglagay ng corned beef na mula sa bansang Argentina. Argentina, baka naman. Isunod na ang naglalakihan at makatas na hotdog. Para sa elbow, half lang ang ilalagay ko kasi tatlo lang naman kami. Ayan, mekos-mekos mo lang muna. Mekos-mekos. Make sure na isama nyo sa gisa yung elbow para hindi siya mabilis lumabsak. Yan, ganyan yung itsura niyan. Di ba ang pangit? Since maulan, hindi na kayo mahihirapang kumuha ng tubig. Maglagay lang ng 3 basong tubig. Maglagay ng Knorr chicken cubes. Maglagay ng Maggi Magic Sarap. Mekos-mekos lang ulit, tapos intayin ng kumulo. Pagluto na ang elbow, hinaan lang ang apoy. At pagkatapos, maglagay na tayo ng katas ng gatas. Paglagay ng gatas, intayin nyo lang ulit kumulo. Tapos okay na yan. At eto na nga. Tapos na ang ating simpleng sopas na gamit ang simpleng ingredients.
Simpleng ingredients na pwede mong bilhin sa tindahan, pero pagdating sa lasa, pandiinan. So yun, ready na nga ang ating breakfast. Ano pang gagawin? E di tikman na natin yan.